Mapagpalang gabi sa lahat, sa mga kabertudes natin, sa mga manggagamot natin, sa mga followers natin at sa mga subscriber, especially sa mga kapatid natin sa spiritual, mapagpalang gabi sa inyong lahat. Shout out po tayo sa kay Madam Katis Closer, Gina Sigua, Ria Parulan, Nanay Sue, Mergin Alberto, Forhart, Alexandra Chanel, Mickey at Leo, Moni, Jacob at Reiki, shout out. Shout out sa kapatid ko, Musang, Leo Arid, Hunter, sa kay Spark Galban, Helipski Ari, sa kapatid ko, Dave Sari, sa mga kapatid natin dyan, shout out. Sa kay Arnold Galay, kay Jewel Kokum, Torno Mix Vlog, kay Paraon, Agimat ni Paraon, sa mga katropa niya, shout out. Kay Divina Rebella, kay Jane Kobayashi, shout out. Shout out kay Sonia Amano, kay Arlene Costoy, shout out. Fidel Servito, Al Dagsaan, shout out. Tilma Ramos, shout out. Sa kay Mortel, Charmaine, shout out. Sa kay Girls, shout out rin sa'yo. Ngayon, narito naman po ang ating mga mutya na ipapakita at sa mga grapa na nag-order sa atin. At maraming salamat sa mga nagtiwala sa mga gamit natin, sa grapa natin. Ito po ang mga gamit natin. Meron tayong linta. Ayan, mga linta natin na ito nanggaling sa dagat. Meron din tayong taklubo. Taklubo ng perlas. Ayan, ito'y ginagamit pampaswerte at ito'y ginagamit din sa mga kinakarga sa mga habak. Ito ay mabisa, pampaswerte. Ito yung taklubo. Mga libon. Kinakarga din ito sa mga garapa. Yung iba rito, pinuputol, tapos kinakarga. Ayan. Ito din yung ano natin, mutya ng mangga.
At ito yung ngipin ng kidlat. Para po siyang axe. Ito yung bato umo natin na itim. Ayan, ito yung kidlat natin. Mga maliliit lang. Ito mga bato umo. Ayan, mga ano din natin to. Mga bulalakaw. Kagaya din ito kay ano, kay Spark, nakuha niya. Magkaparehas yung ano niya, yung kulay. Ayan. At ito yung ewan ko lang kung ano siyang klaseng mutya. Pero ito'y napakaganda. At ito'y malakas. Malakas po itong pwede siyang gamitin na pampaswerte. Para din siyang tawag dito, para pong hayop na sa dagat. Ayan o. Parang pagong. Pag ganito. Ayan o. Para po siyang pagong. Ito yung ulo. Yung may mga parang ano, para din siyang butiki o di kaya para hindi natin ma-explain masyado kasi kakaiba yung porma. Dami po siyang porma. Ayan o, dami po siyang porma. May buntot at saka yung ulo niya. Ayan. Ito po nanggaling sa dagat. Ayan, tingnan nyo. May kamay, may buntot. Ito yung may ulo. Ayan po. Ayan, ito ay gagamitin pampaswerte. At ito yung sea cucumber. Nakuha ko sa dagat. Ayan po. Ito'y mabisa. Pampaswerte din ito yung mga sea cucumber sa dagat. At ito yung matagal ko nang nakuha sa dagat na para po siyang sea elephant. Parang elepante na sa dagat. Ayan, nakikita nyo yung porma niya. Parang elepante. Patayin natin yung ilaw para makita nyo yung porma at itsura. Ayan po yung itsura niya, parang elepante. Ayan, may mata, may May ilong, mahaba yung ilong niya, nakatupi pa. Kakaiba. Ito yung tainga at ito may mukha din dito. Ayan. Ayan, napakaganda talaga. At ito, gamit din ito sa ano, sa pangtaboy sa mga negatibong enerhiya. Ito yung <clears throat> siguro 100 years na ito na shell na bato. Napakaganda talaga. Ayan, lakas ng aura. Ayan po. Napakaganda ng klase. Ito ay sa daming mga shell. Ito lang yung nakuha natin na napakaganda na anting sa atin. At ito'y swerte. Pag ito'y nilagay mo sa altar o di kay ilagay mo pong display, napaka ano to, napakaganda at pang taboy ng malas sa bahay o di kay kung may negosyo kayo, tinataboy niya po yung malas. At ito'y may swerteng dala. Ayan, ito din yung bato na para po siyang karne. Karne ng hayop. Ito, napakaganda din ito. Gawing kwintas o di kay tabasin at gawing pendant. Napakaganda at ito mabisa na proteksyon. Ayan, ito na po yung ginawa natin na garapa. Ayan, lima pa lang yung nag-order sa atin. Ayan, yun yung mga 9 elements. 9 elements po siya. Ayan, pangkalahatan. Protection. Ayan po. At ito na po yung mga order. Nakalagay na po sa pouch sa nag-order. Maraming salamat sa mga nagtiwala sa mga gamit natin. Ayan, ipakita ko sa inyo yung laman nito. Yung laman ng pouch. Ito yung order sa akin. Ayan, in-order. Ayan po. Ayan po yung mga mutya lahat. At may mga panangkap, pampaswerte, at iwas sa mga masamang elemento, masamang espiritu, kahit aswang ito na tinataboy niya. Ito po, pag mabuksan mo, pag makaramdam kayo na may aswang, pag binuksan niyo po, mangangati yung aswang o di kaya yung taong na may mga Mga gamit din na kaliwaan. Pangontra sa kulam, barang at sa mga palipadangin, usog. Ayan po mga kabertudes, yan lang muna kasi mag-i-end na po, 10 minutes lang po yung ano natin. Maraming salamat, paalam, God bless po sa inyong lahat.